Hi guys, welcome back po sa ating channel. Ayun, ay papasok na ako sa trabaho. Ayun. Pag bago ka pa lang sa aking channel, paki like, share, subscribe. Pindutin nyo na rin po ang aking notification bell para maging update kasi ako mga bagong upload kong video. Bago sa lahat ay magsha-shoutout muna ako. Shoutout nga para sa lahat ng mga OFW kahit saan sulok ng mundo at mag-ingat mag-ingat kayo palagi dyan. Ay sana igabayan kayo ng Lord. Shoutout din pala sa mga nagla-live dyan sa Japan. Lalong lalo na kay Ma'am Janet. Ma'am Janet, shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyo. Sinusuporta mo lagi yung pagla-live ko. Maraming maraming salamat, Ma'am Janet. Shoutout din pala kay Inday Tayag, shoutout. Kay Rico, shoutout. Frank, shoutout. Marami pang iba. Tosam, shoutout. Pipay, shoutout sa iyo. Salamat sa laging pagbibisita sa aking live. Maraming maraming salamat. Ayun, malapit na ako sa trabaho. Ito, nagbabike lang ako. Ay, nagbabaon. Malapit lang din naman. Hindi naman kalayuan. Ayan. Dito ako pumapasok lang din sa malapit lang din sa amin dito sa Marikina. Po. Ayan po, dito na ako sa gawaan. Ayan po siya. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng gawaan. Ayan.
Ah, maganda yun.
Ayan yung mag-areglo. Ayan.
Akala ko nasa ano siya, nasa...
Ayan yung naareglo ng ano.
Oo, oo nga, sino ba yung kausap mo? Asawa mo?
Nagla-live daw ako, hindi mo ako nagla-live. Nagla-vlog lang.
Ano ka, nagre-reels?
Ay mag-areglo namin.
<laughs>
Magandang maganda yan, senior na.
Saway ka! Busit ka ay.
Ayan po. Ayan yung magandang finishing namin.
Hoy, sira ulo.
Ayan, ayan. Masipag yan. Pero naninira din minsan ng gawa yan. Ayan po.
Masipag, laging absent.
Lagi absent ka, papasok na.
Sira ulo to ah.
Kaway-kaway naman dyan. Vlog lang yan. Yo.
Ikaw nandiyan ba si, ano?
Ayan yung mga ano, ayan yung mga pogi kong mga kasama. Ayan. Ayan sila. Kaway-kaway naman dyan mga kaibigan. Yan, bagong pasok lang yan. Maurag. Maurag na. Kababayan yan. Pogi-pogi. Ayan. Ayan yung mga kasama ko ngayon sa trabaho. Kaway-kaway naman dyan, kaibigan. Nasa ano ka? Nasa YouTube ka ngayon.
Nako. Sikat mo yan. Sikat yan.
Ito yung gawaan namin. Ayan. Ayan yung mga ginagawa ko. Ayan yung basta ako. Ang dami oh. Buhaya kasi kaya ang daming basta eh. Ayan. Ayan. Ayan eh. Ayan yung basta ako.